Mga kapuso, trenta'y otso ka lugar sa Iloilo City ginakabig nga mga choke point ukon lugar kung diin masami nagapugok ang trapiko. Si Julius Villacaol nakatutok.
Sa adlaw-adlaw nga biyahe sang driver nga si Gerardo, kabisado na sini kung diin nga bahin sang syudad sang Iloilo ang masami nagapugok ang trapiko. Kag ini ang nagaresulta sang kapiyerdihan sa mga driver sang depasahero nga jeep.
Kung nagapangarkila kami, todo mo dako gasto eh. Amo lang na kag delayed kami sa oras.
Bisan ang taxi driver nga si Sammy, apektado man ang pamasahero bangod nagakaipit sa kagutok sang trapiko.
Kung basta amo na ka traffic, perde kami mga taxi.
Ang estudyante gani nga si R J nga nagikan pa sa Barotac Nuevo, nagatemprano na lang padulong sa syudad para hindi malate sa klase.
Gina-estimate ko sa nga tig one hour or forty-five kung alang-alang lagi ko ga rider na lang gid ko.
Sa pagtuon nga ginpatuman sang Iloilo City L G U, treinta y otso ka mga lugar sa syudad ang ginakabig subong nga mga choke point ukon mga lugar nga masami nagagutok ang mga salakyan kag nagatuga sang pagpugok sang trapiko. Ini ang nagsaka nagikan sa nahauna nga rekord nga twenty-two lang. Patag sang Iloilo City T T M O, bangod ini sa pagtuon nga ginpatigayon kon sa diin, gin-identify ang mga lugar nga malapit lang sa daan nga choke points nga nagapadugang sa kagutok sa mga salakyan. Ang plano sang syudad, magpasar sang ordinansa sa bulig sang City Council para makahimo sang piho nga mga tikang nga ini ang matadlong. Apang subong nga ginapaabot ang pagdugok sa mga motorista kag pumuluyo sa syudad bangod sa Pasko kag Bagong Tuig. May mga inisyal na nga ginahimo ang L G U.
No, nag-una na kita dira sang aton nga mga uh, concrete separators. Uh, may nauna na kita dira nga ginpangbutang nga mga traffic signages.
Panugyan ni Garbanzo sa mga pumuluyo kag motorista, likawan na lang nga maghimo sa mga butang nga makapalala sa sitwasyon sang trapiko. Upod kay Hans Desierto, Julius Bilacaol, One Western Visayas.